For today's vlog, solo kusinero nga tayo ngayon. So Sunday ngayon, umuwi Chef Otit, solo tayo ngayon. Let's go! At pagkatapos ko magmuni-muni, uh, tumayo na rin ako. So ayan, nililigpit ko na yung aking higaan. So stay nga kami rito. Ito nga yung aming quarter. So tatlo kami rito natutulog. So yung dalawang kasama ko, doon sila sa kabila. So ako dito, solo ako dito sa double deck ko kasi wala na yung isa kong kasama. So ayan yung quarters namin. So hindi naman siya marumi, no? So goods naman siya para sa amin. Kasi nililinis naman talaga namin yan. So yan palang mga sapatos na yan. Uh, mga binibenta nga pala yan.
Ano ka ba, nagba-vlog o nagre-live selling?
So baka trip niyo ang mga yan. So P M nyo lang ako. Mga Reebok yan. Legit na Reebok. Yung mga yan. Merong Vans yan. Yan. Tulad yan. Reebok yan. Binibenta lahat yan. Ito naman yung likod namin na pinagsasampayan namin pag uh, naglalaba kami. So dito nga kami nagsasampay. Yan, dyan. Yan yung mga kapitbahay namin. So mga malalaking bahay yan kasi nga nasa loob kami ng village. So village nga tong ano namin, resto bar namin.
Wow.
Ayan yung mga sinampay namin. Yan, narireklamo nga kami dyan kasi parang banderitas daw sabi nung kabila namin na kapitbahay na mayaman. So nirereklamo nila yan kasi para daw banderitas, masakit daw sa mata. Pagdating ko nga dito sa baba, nagpakulo na ako ng tubig at syempre naghilamos na muna ako para habang nagpapakulo ako ng tubig. So nagpakulo ako ng tubig pampa, ng pangkape syempre, pati ng pang ano, pansit canton lang nga. So anong oras pa lang naman. So ayun muna kakainin ko, pansit canton na muna. Sakto nga pagkatapos ko maghilamos, so kumukulo na yung tubig. So nilagay ko na nga itong mga pansit canton. So apat nga yun na pansit canton kasi nga tatlo kami kakain, yung mga tropa natin sa labas na nagtitinda ng prutas. So nakisabay na rin pala sila. So goods lang yun kasi nga nakakalibre tayo ng prutas sa kanila. At saka syempre, minsan lang naman sila makasuyo. So syempre, pagbigyan natin sila, hindi naman sila araw-araw nagpapaluto kasi nga bumibili din naman sila ng pagkain nila. Minsan may baon din naman sila. So goods lang yun. So maging mabait rin tayo minsan sa kanila para yung balik, yung balik naman nun, di ba? Worth it naman yun. At ito nga pala yung aking manok na bantam. So napakain ko na nga rin siya. So maliligo na rin kasi ako nito kasi anong oras na rin naman. Kaya tapos ko lang kumain. Nagpapahinga lang ako saglit. So tinambayan ko muna itong aking manok. Bantam nga pala yung manok ko. At nang makaligo na nga ako, so ito, dumiretso na agad ako sa kusina para ayusin na itong mga gamit kagabi na pinaggamitan. So ibabalik ko nga lang lahat yan, lahat ng ginamit kagabi. Siyempre, magbabalik natin dapat organize kung saan yung ano niya, kapareho niya, dapat doon mo rin lalagay para pagka na-order tayo, so madali na lang siya kunin, hindi siya salasalabat.
Pagkatapos ko nga maligpit yung mga pinagamitan, na punta na ako agad dito sa mga meat para matow na to, para mamaya pag may guest, eh, medyo tow na nga siya.
At so ayan na nga, nagkasabay-sabay na yung mga order. Siyempre solo lang tayo, pero kailangan gamitan natin diskarte. So pag may diskarte ka, madali lang yan. So basic na lang sa atin yan, tulad ko sa akin, basic na lang yan kahit ako mag-isa. Siyempre dapat alam mo kung ano unang lalabas na pagkain. So yung mabilis dapat ang unahin mo. Pero ang order kasi nila, uh, meron silang main tsaka meron silang appetizer. So siyempre inuna ko muna yung appetizer, itong nachos, para habang nag-aantay sila ng ibang order nila, so nag-ano na sila, may kinakain na sila. Para iwas complain na rin ang abutin natin. Siyempre mahirap na pag nako-complain. So siyempre kailangan check, quality check muna natin din yung mga pagkain natin para all goods tayo, hindi tayo makomplain. So mabagal na nga, so yung pagkain natin hindi pa okay. So mahirap yun, mahirap makomplain, yun yung pinaka kalaban natin dito sa restaurant.
So hanggang dito lang muna magtatapos ng ating video. Peace out!